Hello mga madi, ito yung unang encounter namin ni tatay. Yung kinawayan niya ako, sabi ko, parang kilala niya ba ako na kinakawayan niya ako tas nakangiti. Yung pala, humihingi siya ng tinapay. Tapos sabi ko, sige po, tinapay bang gusto mo, may kape ka na po ba? Sabi niya meron na daw siyang kape. Kaya yun, pumunta ako ng bakery at bibilang ko siya ng tinapay. Ito yung first time namin nagkita. Ah, late upload na lang po ito. And bumili na din ako ng tubig para may mainom na rin si tatay. Ayan, inabot ko na kay tatay yung tinapay saka tubig. Tapos ay tinanong ko siya kung taga saan. Ah, parang medyo bingi. Ah, basta sagot niya wala daw siyang pamilya. Ayun lang, di ko naman tinanong kung ano. Sabi ko taga saan siya. Kasi ngayon ko lang po siya nakita dito. Bagong ano dyan sa may simbahan. Madalas po kasi dito sa may mga upuan na yan, may mga tumatambay. Tapos ito si tatay nakita ko. Parang medyo may pagkabingi siya. Yun, yan lamang po ang video natin for today po guys. Thank you so much for watching.